Inday pagminyuk na Kay hapit na kakwarenta <laughs> Sayang imong pagkagwapa Kung ikaw mag-inusara Bisang dili gwapo Manguyabsog talargo Ilawi na ang kalipay Ayaw paabot sa pagmahay Pabisbis, pabisbis na inday Uga na ang tapay Ayaw na pagdugay-dugay Wahira ba ang pagmahay? <laughs> Imong mga barkada Daghan na ang anak nila <laughs> mo nang mga inday Pag minyo na ano ba yun mo Pag dugay, dugay kay Korinta Gurang na <laughs> gurang Sayang pa mong pagkagwapa